Hello, kape naman tayo mga inday, mga amiga, kape is life.
Good morning, good morning, good morning. Kape tayo guys. Kape is life. Sarap ng tulog ko kagabi guys. Thank you so much, Lord. Kaya nakagising ako ng madaling araw. Thank you, Lord. Thank you sa another na umaga. Kayo din guys, pagkagising nyo guys, magpasalamat din kayo sa, sa ating Panginoon, uh, Panginoong Jesus. Kasi binigyan na tayo ng mahabang buhay. Palagi tayong magdasal, magpasalamat. Ito talaga una natin gawin guys. Pasalamat tayo sa Panginoong, Panginoong Jesus. Pagkagising natin, kahit tahimik lang tayo, pero nasa puso't isip natin na puso't, uh, puso't isip natin guys na nagdasal tayo, nagpasalamat tayo kay Lord. Kasi wala tayong magagawa pag wala ang Panginoon. So, Lahat ng ginagawa natin sa araw-araw, eh, ipagdasal natin na sana andyan si Lord, sana gabayan niya tayo, bigyan niya pa tayo ng lakas ng loob, ng mahabang buhay, ng mga pangangailangan natin, na maging bigyan niya tayo ng lakas sa araw-araw na trabaho natin. Kasi yun talaga yung dapat natin gawin guys. Kasi wag na muna natin isipin yung mga trabaho, yung isipin natin magpasalamat muna sa Panginoon na naka ano tayo, naka ano ba tawag, naka wake up tayo ng isang uh, umaga na naman, another day. So pasensya na kayo guys, Ilongga kasi ako guys, kaya parang hindi ako, parang hindi dire-diretso magsalita ng Tagalog. Pero siguro maintindihan nyo naman kung anong ibig sabihin, kung anong ibig kong sabihin na habang ako guys, habang nagtutupi ako ng kumot ko, ng blanket ko, nasa isip ko talaga, thank you Lord, kasi another day na naman, nakagising ako, trabaho ulit para sa pamilya. Yun guys, marunong talaga tayo magpasalamat sa Panginoong Jesus. Thank you for watching guys. God bless.